Hello, good morning po mga katsamba. Ayan, isang mapalang umaga po sa ating lahat. Ito, next day, next vlog na lang po tayo mga katsamba. Sa ngayon po, nag-iisa pa lang po akong pumunta rito mga katsamba. Ayun, may inabutan po tayong isa dun. Ayun oh. Si boss. Si paring Marlon po yung ating nagkayayaan po. Eh, kaya lang po eh, mamaya pa po siya. Si paring Los G, ayan po ang ating kasama. Sana papalarin po tayo. Nandito pa rin po tayo sa ating spot na ano dati. Ayan o, dito sa may De La Paz. Yan. Tayo sa may tulay na bato. Ayan, sana po papalarin tayo. Para kahit paano eh, meron tayong ibibigay sa mga tropa natin. Nagpipiesta po sa kanila. Sige po, maraming salamat po sa lahat po ng ating mga viewers, silent viewers, lalong lalo na po ang ating mga subscriber. Ayan po. Sige po, stay tuned lang po. Tayo po ay mag-aabang-abang na. Baka sakaling palarin po tayo. Sana may magandang biyaya nag-aantay po sa atin. Ayan. Sige po, stay tuned lang po. Ano po lagi ko eh?
Eddie.
Ano po?
Eddie.
Eddie
Yuto.
Yutok. Ayun, shoutout sa iyo Kuya Eddie Yutok. Ayan. Maniniksay din po siya mga katsamba. Ayan. Hindi, naka-vlog po tayo. Ay, inabutan ko lang po siya rito. Tiga rito po siya mga katsamba. Eh, pinuntahan tayo rito. Eh, tinitignan niya kung may gataw. Wala pa tayong nakikita. Ayan, time check tayo. Dumating tayo kanina rito, alas 6. 30 minutes na tayo, wala pa tayong nakikita ang isdang malaki. Marami, maliliit mga katsamba. Ayan po. Sige po, stay tuned lang po. Meron dito.
Tinamaan kaya. Ayun, tinamaan. Ayan naman ano tayo. Arroyo pala. Arroyo. First cut, arroyo. Arroyo, arroyo. Sige po, stay tuned lang po. Ah, ano sila, no? Banak, ay ano? Silver. Ayun, no? Sinibak nila yung mga silver. <laughs> Ayun, no? Ah, dali sila, oh. <laughs> O si, pareha silver mga kachamba. <laughs> Ayun, oh.
Yan ang kape, si Kachamba.
Oh. Laki ng bunganga, ano ba yan? Parang hindi silver yan. Ba't laki ng bunganga, ano? Maya-maya yata yan.
Maya, maya, maya.
<laughs> Ayan, oh.
Yung sa'yo, malalaki. Ano, bossing, yung huli mo, no?
Ah.
Yung mga huli mo, malalaki.
Wala pa, di pa ako naputok. Ayun, oh. Oh, malaki na rin po, oh.
Laki ng ano, bunganga.
Ilan laman yan? Ang camera mo boss, 012 11.
10 lang to.
Atin lang.
Ah. Ang pangalan mo, Dol?
Joseph po. Joseph. Joseph.
Joseph Fuego, ayun.
Kuya ko.
Ay, nabutan tayo rito ng mga tropa. Ikaw, Dol, anong pangalan mo si Dol?
Ah, Gian Nater.
Ayun, oh.
Ayan, Gian Nater. Page.
Ayun po, ano na lang po. Page pa, pare.
YouTube, tsaka ano, Facebook.
Ayun. Ay, meron doon. Hindi ko alam kung ano yung isda yun.
Ano kaya to? Silver yata. <clears throat> Silver po. Silver. Yung maya-maya. Maya-maya po. Oh. Tingnan nyo yung uso. Oh. Lapad na labi. Hindi kamukha ni silver. Ito, maya-maya po ito. Nakadali tayo. Yeah. Naikot pa. Yun. <clears throat> Dalawa. Okay, stay tuned lang po. No. Hindi ko lang kung silver to ano. Ayan, tinamaan. Huwag na sanang sasabit. Ano nga siya? Maya-maya.
Sige po, stay tuned lang. Tilapia. Ito. Napigtas pa. Naramdaman ko, napigtas. Yeah. Ay, sumabit. Laki sabit nito. Kapatid kaya ito. Ay, yeah. Inikot niya pala. Aray. Kamatsili. Nakananto ko nga. Kaya pala hindi matanggal. Punit na.
Dalang na ng gataw, pinahirapan pa tayo. Ayan po. Sige po, stay tuned lang po. Napigtas pa. Ay, hindi. Wala ko napigtas. Ayan po. Apat. Taba. Eh. Taba po. Oh. Laki-laki yan lang po yung mga huli. Sige po, stay tuned lang po. Gantay pa rin po tayo. Tinamaan po kaya. Aninag lang po, di ko alam kung tinamaan. Ay, tinamaan siya. Tilapia sana, katsamba. Common po ata, common. Common siya. Ayan. Common. May lumutang po yung ano, dalawa rito. Dalawang maya-maya sa harapan natin. Ayan po. Sige po, stay tuned lang po. Lalagay na natin sa ating ano, mahiwagang lalagyan. Ayun.
Tilapia. Tama. Tunay. Ayan po yung huli natin, mga kachamba. Ito po. Tinamaan kaya. Tinamaan po kaya. Ayun, tinamaan. Ayun, ayun eh. Tinamaan po. Di ko alam kung ano to. Kung anong isda siya. Basta nakakita ko na sa may bandang dulo. Ang layo. Ah, tilapia. Tilapia pala, kachamba. Laki. Yun oh. Nadali po. May ataya ka, boss? Na. Eh, nakapwesto rin. Kaya hindi niya nakita. Yun oh. Laki oh. Ayun. Thank you po. Sige po, stay tuned lang po. Lapitan natin kachamba. Baka mapilas.
Kapal ng tali mo.
0.36 boss.
Pang malaking isda talaga yan.
Yung tali niya. Pang ang balay yan. Ano lang to, Papa Dan, yung pang fishing rod na bibili din ko sa shop. At tutang ina, pla-pla pala yan.
Yun oh.
Ang laki. Ayan oh, tinamaan ni kuya, kala niya silver oh.
Oh, ganda.
Puta, pla-pla oh. Kita mo yan, Papa Dan, meron ba niyan sa Manila?
Ah, tsambaan.
Oh.
<laughs> Kasama tayo rito.
Ang laki. Ayan oh, si boss oh. Vlogger pala to si boss.
<laughs> Kachamba, boss.
Ah, si Kachamba, oo.
Ayun. Si kasama ko si Bisayang Cup.
Ah, may sticker ka ba dyan, boss? Baka meron pa yung ako maka-sticker dyan.
Meron, boss.
Puta, kaya pala shooter eh.
<laughs>
Ang laki ng tinamaan nyo. Grabe oh. Yan oh, si Kachamba, oh, boss oh.
Yeah.
Ano nyo yan si Kachamba?
Yan.
Subscribe nyo yan. Follow nyo yung mga sapul niya, no?
Yan.
Ang laki oh. Boundary. Nasa 10 kilo na mahigit yan. <laughs> Boss, pahinga ako sticker mo ah.
<laughs> Dami. Ah, sige, sige.
Kala ko sino yung namamaril eh.
<laughs>
Ang dami niyan.
Hininga lang.
Kanina ka pa dyan?
Hindi naman. Ah, yes.
Kahapon dyan namin nabaril yung ano.
Toman, no.
Oo, dyan.
Kinukwento sa akin.
Oo, ang dami dyan. Balik ka, ano, 1:30, alas 2, tas gantong oras.
Pumunta ako hapon dyan, alas 2 hanggang alas 5.
Dyan lang, oh, lumabas lang doon sa gate pump.
Eto, boss.
Ayan, oh.
Yan, binigyan natin sticker si boss.
Ayan, binigay sticker.
Boss, ano pangalan, boss?
All goods, boss.
All goods.
Oo.
Ayun.
May shop ako dyan ng motor.
Ah.
Ito yung naging libangan ko.
Vlogger ka rin, boss?
Hindi.
Ah, hindi.
Ano lang, sa live ko lang.
Ah, yun.
Tsaka reels, reels lang. Wala na akong time dyan.
<laughs> Mahirap mag-edit eh.
Oo.
Ayaw.
Sa motor pa lang, pagod na. Hindi na kasya, dito na lang to.
Yan, binigyan natin yung sticker si boss.
Ito yung libangan ko sa umaga kasi mainit dun sa pwesto ko eh.
Oo nga.
Pag namaril ako, yan. May pangulam na at papano.
Kala siguro na itong plapla na to eh. Umalis na ako.
Oh, marami pa dyan, boss. Magsasawa ka dyan. Kahapon,
Dati mas maganda tong spot na to. Nung unang punta namin dito last year pa.
buhay pa yung ipil, no?
Oo, buhay na buhay yan. Ako yung unang umispot dyan eh. Sa ano na yan.
Oo.
Sa ipil na yan.
Ang dami dyan, dumadaan lang sa harap mo. Kailangan mo lang talaga dyan, matatag yung tali. Kasi ilang beses na ako naputulan dyan eh.
Oo, baka may duma. Eh, ito, pantoman to eh.
Yan. Kahapon, dito lang lumabas, oh. Kaya hindi man lang naglaban. Sapul sa ulo.
Ikaw yung nakadali, boss.
Hindi, yung kasama ko. Yung isa ako, yung maliit, yung medyo katamtaman.
Sige, stay tuned lang po.
Ang dami ni
Sige, magantay-antay po tayo mga tsamba. Tiyaga-tiyaga pa po tayo. Alas 10 po uwi na tayo. 10:20 na po. Ay, 9:20. Yan po ang time check po natin. 9:20. Sige po, stay tuned lang po. Yun mga katsamba. Medyo gumawi-gawi na po tayo dito sa ano, baba. Pauwi na po tayo. Oras na rin naman po. 9:40 na. Hindi po dumating yung ating partner si Las G. Las G Hunter, di po dumating. Tayo lang mag-isa rito. Yung mga inabutan po natin dito, parehas lang natin mga maniniksay. Yung ating mga tropang bokya, wala po tayo nakasama. Ayun, maraming salamat po sa lahat po ng aking mga viewers. Ayan, lalo-lalo na po ang aking mga subscriber. Kung sakali pong dumaan po kayo sa aking YouTube channel eh, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe po. Sabay po pindot ng ating batengteng dito po sa ating kaliwa. Ayan. Maraming salamat po. Sige po, see you next vlog na lang po. Sige po, bye-bye. Paalam.